Tama po yung ganun. Pero,
Tsaka po pala Tatay Ram, yung pong pamangkin niya, pinaalis na po namin dito.
hmm. Ah.
Yung Rainier. Eh kung makikita niyo po Tatay Ram, na laging kabon, makita-kita ko sa bunot siya, no?
Apo. Wait lang. Hmm. Si?
Si Nanay Apple po.
Sinasabunot po kayo?
Opo, nilalabanan po. Pangatlong, uh, pangatlong beses na nga daw po noon. Eh, nung pangalawa at panguna, hindi ko po nakikita.
Ala?
Nung pangatlo ko po nakita. Sabi ko, ano ba yan?
Grabe naman nun.
Ay, kung makikita niyo po. Kaya po yung bago niyong electric pan na binili, binagag daw po sa kanya, kaya po nasira eh.
Pinagmamalaki niya kaTechRam.
Ay! Sana ulit!
Wait lang. Matatawa kayo. Pero nakaka-proud yung kuya ano natin, Kuya Angelo.
Rainbow!
Ito po.
Rainbow.
Ipinagmamalaki po niya itong two out of forty. Palakpakan niya naman si kuya niyo. Magandang tanghali po sa ating mga kaTechRam dyan, sa aking mga minamahal na lolo't lola, tito, tita. Papunta na tayo, malapit na tayo dito kila... Oh, ba't nandiyan kayo? Uwi na. Ito po yung araw, dapat nung isang araw pa eh. Dapat pang fifteen days nung isang araw pa natin pupuntahan si Nanay Apple para makita po natin kung pinagbubutihan tong hanap buhay na binigay natin sa kanila. At sabi ko nga, patunayan nyo sa amin, patunayan nyo na nagbago na, may pagbabago na. Tara, kumain na kayo? Hindi pa. Ba't
Kumuha pang ulam ni Mama.
kumuha ng ulam? O dito, tanghali pa lang eh. Baka yung umaga na sinasabi niya.
Hindi nagsasaing nga eh.
Magkasaan ka bunso?
O, tabi na kayo. O tara, kain na kayo.
Yeah! Yeah! Yeah!
Hindi kayo nag-bless eh. Nakakalimutan niyo mag-bless eh. God bless, God bless, God bless. God bless. Oh, laruan. Oh. Ito yung ulam niyo, kuya. Welcome.
Nakagawa na po. Si Mama po nakagawa. Sa teram. Sa teram ah.
Wow, ang ganda naman yan.
Madami. Madami nga po eh. Opo.
Madami. Akin na, patingin.
Patingin daw si Tatay Ram. Mapa yan.
Parang... Uh,
Mapay na. Dito po.
saan? Nasa si mama niyo?
Ito po. Ito po.
Oo. Oh, ito yung pasalubong ko sa inyo. Oh. Hello, Nay, Apple.
Hello, sabi ko. Ito po.
So, mamaya na, meriendahan nyo ha. Merienda nyo.
Ito po. Oh.
Nasaan? Ala, ang dami na pala. Pero parang kulang sa fifteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen days na ngayon na Apple ah.
Mabasag Spray!
Nasaan po yung isa?
Wala na po, pinalis ko na.
Bakit to?
Eh, paano po nananakit? Opo.
Nananakit. Bakit? Okay. Bakit ka, sinong, ano, anong pananakit, Kuya Angelo?
Nakukuha itong bata eh.
Gusto kong malaman, paano nananakit sila, Kuya?
Dapat po po. Si Kuya Pote lang po mabait. Si Rainier, hindi po.
Ah.
Hindi po.
Hindi mabait si Kuya Rainier.
Opo.
Doon.
Si Kuya Pote tatanggapin.
Naga, nauna ka na naman dyan.
Ay!
Hello po, Tatay Ram.
Kumusta po?
Laglag na bukas na po.
Ah, basa po.
Opo.
Napanood ko po yung vlog niyo kay Angel at saka po dun sa mga bata, yung kay ate.
Ang galing na.
Ang galing nga po. Naano ko nga po.
Ang galing po.
Tapos po naisip ko tapos nung sinasama, eh, nag-iinarte pa, ayaw pang sumama.
Kay Tate.
Eh, opo, nalaro na naman po kako.
Kasi nasanay po sa laro na naman. Hmm.
Masama pala kako pinagbabakasyon ng matagal.
Hmm.
Halos, ah, kung di kako buhatin ni Justin eh,
Hmm.
ano, ayaw niyang sumama.
Pero ano po, kada uwi ko, pagka kaya pa ng katawan ko, nag-spelling po kami.
Opo. Naano ko naman po, masayang-masaya naman eh. <laughs> Makakasama naman po pala niya yung mga bata na ano, tatlo eh.
Hmm. Lilipat ko na ho sila sa ano niyan, sila Tatay Albert sa Promised Land.
Opo.
Kasi ini inaano ko muna yung kalinisan.
Hmm.
Paglipat nila doon, yung mga bata, alam na nilang maglinis silang, silang sila po. Kasi paano ko ililipat sila Nanay Apple gaya ngayon, oh, tingnan niyo po.
Yun nga. Eh, kasi sabi ko lang po niya, sabi ko, "Usot magligpit kayo baka mamaya biglang sumulpot si Tatay Ram niyo." Eh, ngayon nga po narinig ko na yung mga bata, ang Tatay Ram, Tatay Ram.
Hmm. Hmm, wala. Paano ko dadalhin doon? Gusto ko man dahil sa mga bata.
Eh, maliliit pa po kasi yung mga ano, hindi rin po sumusunod sa kanya eh.
Eh, ayun nga po eh.
Minsan po ayaw sumunod sa kanya.
Kasi pinap ini-spoiled niya eh. Akala niya siguro tama po yung ganun.
Yun nga rin. At saka po pala Tatay Ram, yung pong pamangkin niya, pinaalis na po namin dito.
Pero hmm. Ah.
Yung Rainier. Eh, kung makikita niyo po Tatay Ram, na laging kabon, makita-kita ko sabu-sabunot siya, no?
Opo. Wait lang. Mm. Si?
Si Nanay Apple po.
Sinasabunot po kayo?
Opo, nilalabanan po. Pangatlong, ah, pangatlong beses na nga daw po noon. Eh, nung pangalawa at panguna, hindi ko po nakikita.
Hala.
Nung pangatlo ko po nakita. Sabi ko, lubay, ay, kung makikita niyo po.
Grabe naman nun.
Kaya po yung bago niyong electric pan na binili, binangag daw po sa kanya, kaya po nasira eh. Pinagagalitan ko nga po siya. Sabi ko, usot, ba't ka ako tong electric pan na bago niyo, sira na agad? Nakita ko, nag, ano niya. Si Rainier Eka, nung nag-away daw sila, binangag daw po sa kanya.
Hala, hindi ko alam na kayang...
Tapos dito po sa labas, yan po, naghihiyawan, tapos nagsasalita po ng mga bad na ano, yung mga nagmumura na.
Oo.
Kaya makikita niyo po, sabu-sabunot siya.
Oo.
Kaya rin po, parang naano rin ako, sabi ko, paalisin ko na talaga itong mga bata na to kasi hindi naman po talaga nakakatulong din sa kanya eh.
Um.
Matutulong po, iigib paminsan-minsan na ano, tapos laging pinapatulan yung mga bata.
Oo.
Kaya sabi ko po, mainam na Kayo-kayo na lang diyan kaysa yung may mga pamang 'pag kako bumalik yung mga pamangkin niyo, puwede kako isang araw matulog gano'n, pero pauwiin mo agad, hindi puwede kakong diyan matitira.
Hmm. Bakit kayang gawin nila sa tita nila, sasabunutin ang tita nila?
Eh, yun na nga po, yun nga lang pong minsan nung na-high blood ako nung 'di po ba yung tungkol dun sa manok ko dati, na nasapak-sapak ko't na ano ko parang nung pong pagkaano ko nagsisi rin ako na gano'n ko kako, naawa rin po ako.
Oo. Hmm.
Eh, siya talagang sabu-sabunot na.
Hmm.
Ano po, naku, eh, nagalit nga po yung anak kong Justin, eh, kahit mama tropa ko eka yan, 'pag nakita ko pa uli eka yan talaga eka sasabakan ko.
Hmm.
Sabi po nung panganay ko, kasi nakita po talagang sinasabu-sabunot, eh, inaawat ko po. Eh, yung pong anak ko na yung 'pag nakakakita ng gano'n na sinasaktan yung babae kahit po ako pinag tinutulungan niya yung kaaway ko minsan, eh.
Oo. Wala palang ano yun, wala palang respeto sa tita nila yun.
Wala po. Halos ah, kasi ho nung nang ang nangyari naman daw po nun, hapon na kasi naggugupit-gupit siya.
Oo.
Ang sabi po niya, tinawag, naglalaro ng basketball, "Rainier mag-igib ka na, magsasaing ako, maghuhugas ako ng plato." Eh, hindi ko ho naintindihan kung anong mga sinagot o maya-maya po nakita ko nagmumurahan na, ta's pinalalayas na niya.
Ay naku.
Kaya po sabi ko, "Ayan mainam nga kako kayo-kayo na lang, kung magalit ka sa mga anak mo, mga anak mo na lang."
Hmm.
Panay din po ang sumbong sa'kin na pinapatulan yung mga bata.
Oo, depen hindi.
Eh, di eh, di po ba yun po ang laging ugat ng away noon ng mga kapatid ko sa mga bata-bata, sa mga apo, yung tatay ko'y mapagpatol sa mga bata rin, dahil din sa konting ano niya.
Hmm. Oo nga po. Yun nga po iniiwasan ko kaTechRam, eh, ate yun sa dito sa mga bata yung
Opo, eh, kasi yung po talagang Rainier para pong ano talaga, eh.
Hmm, na itong mga bata na 'to lumalaki silang may naririnig na gano'n, yung bad words lang, eh.
<chuckles> Eh, makikita niyo po kung ano, eh, naawa nga po ako din yung buhok nga po niya gulo-gulo na, eh, lalo pang naggulo-gulo ng Tas ininda niya po yung likod niya at binangag daw siya dati ng electric fan.
Yung Hmm. Ap Hmm. Ba't pumapayag si Nanay Apple sa gano'n? Nay Apple dito nga po.
Eh, hindi rin po niya kaya, eh.
Hmm.
Magiging lasing nun yung hapon na pinag-iigib mo?
Hmm. Hmm, pinag-iigib ko tapos sabi ko tulungan kako ko maggupit, eh, ang ginagawa niya nagba-basketball po diyan.
Nagmumurahan na kayo diyan. Inutusan mong mag-igib at saka ano kamo para makapagsaing at
Oo.
Hindi, bakit kayo sinabunutan, anong nangyari
makapag
Ewan ko dun.
po ba?
Yung buhok nga niya mukha ng bruha, eh, lalo pa naging bruha.
Oo.
Oh, ikaw na mag-explain kay Tatay Ram.
Paano po kayo sinabunutan, paanong nangyari?
Wala na, sabi ko po sa kanya, "Rainier kako mag-igib ka na kako at kasi mga bata kako ano 'yan hindi kako kayang anuhan yung mga balde, kargahan at kako may ginagawa kako." Sabi pa naman sa akin, "Bakit ikaw hindi kaya niya mag-igib?" Eh, sabi ko, "Alam mo kako nag-aano ako dito ng tela, eh, uutusan mo kako ako, ikaw kako diyan walang ginagawa."
Oo.
Sabi kong gano'n. Aba, pinagmumura na po niya ako.
Eh, doon na po ako nag-init.
Hmm.
Mura yan.
Ang sakit naman nun.
Sinampal ko po siya.
Ah.
Yung pagsampal ko po, bigla niya pa akong sinabunutan na.
Hmm.
Kinaladkad pa nga ako dyan, no?
Ay, dapat maayos yung mga bata na yun kasi pagka hindi sila naayos, magiging sakit sa lipunan po yun eh. Tapos makakapag-asawa, ganun din ang gagawin sa asawa. Sasaktan.
Nagalit nga si Justin nun, eh, lumapit sa akin si Justin, sabi sa akin ni Justin, "Mama, kahit ay katropa ko yan si Rainier, inuupakan ko ay kaya
Yung Botoy, mabait po yun.
Ayun nga si Botoy nga mabait.
Oo.
Kaya nandyan yun, kala Ate Lot.
Eh, siya naman eh.
Yun lang po ang Rainier po ang nag-ano sa akin.
Hmm.
Pinagmumura ba naman ako, sabi niya, mama, hayop ka, sabi sa akin.
Ah.
Eh, sabi ko, ikaw kako, ikaw na nga kako ang pinalalamon ko.
Mm.
Ganyan ka pa kako. Tapos po yung mga dilata na inuwi niyo dito noon, kumuha, nilagay lahat sa bag.
Hmm.
Ang tinira na lang, dadalawang piraso.
Hmm.
Tsaka yung bigas. Siguro, oh, siguro mga sampung kilo ang kinuha.
Kinuha po yung Hmm.
Tatay Ram ang sabi ko sa kanya, kayo-kayo na lang diyan, huwag ka na magpapaano ng mga pamangkin mo kasi dagdag pa sa problema po niya eh.
Hmm. Hmm. Si Nanay Apple din naman kasi, papaano siya magsalita din eh.
Hmm, mali rin siya eh, kaya nga lang din po, ayun, hindi po sila nagkakasundo.
Hmm.
Yung pong isang Botoy, mabait. Kaya nga po nung ano rin, pinalalayas din niya. Sabi ni Botoy, ba't mo naman eka ako dinamay dyan, tinapon mo ay kay bag ko.
Mm.
Mali ka rin ka naman kasi dun eh.
Hmm. Kasi kung nakikita ho sa inyo na wala rin pagrespeto sa sarili niyo, walang, di ba po?
Kaya, hindi ko na rin nirespeto. Ay, kung makikita po talaga niyang <chuckles> away na nagsasabunutan dyan eh.
Oo. Patingin nga. Dito, dito. Ah, pa- paliwanag mo sa amin ano yung pinapakita mo, sandali. Ah, dito harap ka sa ano, pakita mo.
Oh, tatira mo.
Okay, gusto mo.
Tapos po.
Oh, test mo to.
Ano po?
Aba, ang galing ah. Okay, nasan yung s- one, simula, ayun. Pinagmamalaki niya kaTechRam.
Ay! Sana ulan mo!
Wait lang. Matatawa kayo, pero nakaka-proud yung kuya ano natin, Kuya Angelo.
Rainbow!
Ito po.
Rainbow.
Ipinagmamalaki po niya itong two out of forty. Palakpakan niyo naman si kuya niyo.
Ako nagsusulat mabuti, nagtatext kami.
Oh.
Tatira, tatira mo.
Po. Oh, sige. Out of forty kaTechRam. two.
Wala.
<laughs>
Naka two, tsaka eight, tsaka three.
Wait lang. Ito naman, out of forty, eight. Oh, not bad. At least meron ka na tatama. Nay Apple, pwede ko pong tignan muna yung mga gawa para mabenta ho natin.
Hmm. Ito pa lang po eh.
Ha?
Ito pa lang.
fifteen days dapat. Kala ko nga po ilang mga sako nang nagawa niyo. Ibenta ho natin doon.
Ah, sige po. Ay, ito lang ho.
Hmm.
Yan muna, eh, hindi alanganin.
Ha?
Manabigyan ko na lang.
O konti, dapat mga fifty.
Ilan na ho ba to? three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six pa lang po pala to.
Meron pa isa ma.
Si Rainier po nakagawa?
Hmm. Wala man po nagawa po yun.
Wala siyang nagawa.
Wala.
Eh, wala. Ayaw talaga nila magbago. Sabi ko, bigyan ko sana ng motor na may sidecar eh, para maka, mabago buhay nila kahit papaano.
Eh, in, dapat sabi pa ni Mama sa, sa kanya daw po, sabi po ni Mama, pagka, pagka inaway po, inaway po siya ni Rainier, sa kanya daw po yung motor.
Hmm. O, o tignan nyo, wala pa man, pinag-aanuhan nyo na kung kanino mapupunta yung motor. Well, twenty-five times, magkano daw kukunin doon? eighteen?
fifteen na ako.
Ah. Wala, wala pa palang four hundred. Pero ini-expect ko kasi, madami na.
Hindi, ako lang po nagagawa rin eh.
Pero, ito po yung ano, maganda po yung gawa naman. Ayan po.
Hmm, makinig.
Makinis. Oo.
Natin kumain.
Mm. O dahil dyan, meron kayong bigas. Bigas at ano, grocery. Mm. Talaga yung buhay. Kailangan natin turuan, hindi pwedeng instant, hindi sila matututo. Nay Apple, saan ngayon si Rainier?
Ewan ko po kung saan po siya pumunta eh. Hindi ko rin po alam eh.
Sa mama, sa mama po kaya niya?
Hindi po. Kasi doon daw sa dito lang dito sa may ano ng bayuhan po dito ng palay, may bilaran.
Ah, mga kawawang bata, no? Wala kasing tamang paggabay.
Ma!
Hindi ba naman at ako kukuha doon?
Papa po po! Papa po! Tao po! Paigit po!
Tinday, paigib!
At sunday. Ako na.
Kaya mo.
Buhay mo!
Walang buhay.
Ay, huwag kang makialam dyan, ha?
Puta!
Hmm. Uwi na doon, uwi na.
Dapat sirahin.
Ba't di mo ata hinugasan nung ano?
Kaya na.
Panghugas lang naman yan.
Nagsa nagsemento po kayo?
Alis, alis.
Sige po. Sige po. Bye po. Bye. Ben!
Kaya yung mga bata sa probinsya kaTechRam, sa kabundukan, sa probinsya, kahit nakaganito sila malakas kasi yung mga pagkain nun nila, gulay. Karamihan kasi inuulam ngayon, hotdog, ham, tocino.
Baba kasi si dito. Hey! Galing kayo ng ano.
Yan. Para healthy. I-ano na lang natin, buhos na lang pala natin.
Takaw po yan eh.
O kuya, itapon mo yung ano. Yung plastic wag, magagamit pa. Oh.
Tama sila sa akin. Mabili ako ng candy.
Mamaya na, kakain muna kayo. Mawawalan kayo ng ano, ganang kumain. Eh, Apple, pwede na to kasi luto naman na yung ano. Baka matutunaw po masyado yung ano.
Eh, okay lang yan.
Tatigam.
Sige, bayaan mo.
Tatigam.
Mm.
Nasa, ano pa yung dadalak andoon?
Bayaan mo muna kumulo.
Si mama pa nagpabibili po sa amin sa pa.
Ah, sarap ng ulam nyo.
May manok.
Oh, oh, tikman na natin muna yung ano. Tikman nyo nga.
Kaya, pakuluin mo muna.
Papatikim mo kay ano, kay Kuya Angelo na eh. Kung ano ano.
Tawal.
Tikman mo nga, kuya.
Ipan nyo muna.
Hindi, diretso na.
Oh, tikman mo nga.
Yung may tunog na pagsipsip.
Mang.
Mm, grabe naman nun. Ang lasa.
Ako, di Mama? Ay, namubula!
Hindi po ma...
Hindi po makate.
Mm.
Ah.
Oh, yung may tunog na ano.
Ibakla, ibakla.
Ano po? Hey!
May kasamang sipon.
Ayun, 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 ayun. Ayun.
Mm, sarap.
Maligo tayo mamaya.
Anong lasa?
Sarap!
Oh, masarap po. Nakakalimutan nyo na yung po. Uy, isa pa. Talaga nagustuhan na.
Isa pa.
Ipan mo muna, ha? Mhm. Gusto ko kay Kuya Allen eh. Mhm, sarap. Mhm.
Masarap pag may kalamansi.
Nanana, may kalamansi, nananakam si Kuya.